Oh, okay ka na? Naintindihan mo lahat ng inorient ko sa'yo? Oo, oh, oh, sinabi na sa... Sige, antay na lang natin si Forman, parating na rin yun. Ah, oh, sige, sige, sige. Ito ba yung bago na? Oh, no? Por, nandiyan ka na pala. Opo, yan na po yung bagong orient. Oh, ito, ito yung bagong ano, helper natin? Opo, bagong orient na helper ngayon. Uh -huh. Oh. yeah. oh, sinabi mo na ba yung mga patakaran natin dito? Bago siya ng nasabi ko na po lahat. Ha? Huh? Nasabi ko na po lahat. Bakit ka na rin ako eh. Opo, up, up, up. ha? Opo, kaya ka po sa trabaho. Ha? Opo. Sinabi mo ba sa kanya kung gaano ako kalupit ang patrabaho? Opo, sinabi ko na yun. Ha? Ito tandaan mo ha? Ayaw na ayaw ko yung makita kang palit ng jacket ng jacket ha? Opo, opo, opo. Ha? Opo, opo. O siya. Ito. Tanggalin mo to. Ha? Ito po? Oo. Tanggalin mo to. Gusto ko pagbalik ko mamaya. Wala na to ha? Sige po, sige Ha? Wala na to ha? Kaya lang, pag yan hindi mo nagawa, digit dito ka. Ha? Baka gusto mo magatikim. Ha? Sige po. Ah, uh, yun po. Lidman. Por? Bigyan mo natin ng uniform. Ah, por. Wala po yung ano eh. Uh, wala po yung uniform eh. Bakit wala ba? Late daw na ipasa na i-submit sa office yung request eh. Hindi na naman yata kayo nag-coordination dun sa ano, docs eh. Hindi po, sinabihan ko dun. Nag-chat pa nga kami sa GC po eh. Nag-chat ka na? Opo. O oh siya, wala pa yung uniform. Okay. Ha? Yung dating uniform muna ang suotin mo kung anong kumpanya ka dati, ha? Ah, oh, sige, sige. Mayroon po ako doon po. Uniform po ako. Dala po ako. Ah, o, sige, ha? Sige po. Oy, kailangan po muna ito, ha? Sige po, sige po. Ha? Opo. ko, o... Yolo, tapos na mga 20 minutes. Opo. Saglit na sa akin. Ha? Saglit na sa akin. Sige. Alis na ako. Sige po, sige po. Sige po. Oh, narinig mo si Foreman ha? Sige, ibibihis ng po. Oo, oh, ingat ka dun Oo, lahat kami dito, takot dun eh Ganun ba? Oh, ayusin mo yung trabaho mo dito ha, para tumagal ka Oo, sige, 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 sige. lang Sige, sige Oh, Bakit hindi ba pinatanggal ko? Eh, inutos ko na kanina Por sa bago eh Hindi ba siya natatakot na ba mo siya pag hindi niya ito nailipan? Yun na nga sabi ko sa kanya Por sabi ko unahin niya muna yan eh, mo kung nasa na ba yun? Tawagin mo, tawagin mo. Hindi ata natatapos. Sige por, po, sige po, sige po. Oy, Termos! Asan ka ba? Ay, Paul! Pasensya na po. Pasensya ah. na po, kasi... Bakit? Pasensya na, kasi... May inutos kasi sa akin si Safety doon eh. Ay, hindi. Nagkawa ko ng basura. Hindi, hindi. Okay lang. Ay, okay lang. Hindi, huwag mo, mo na. Unahin mo na lang yung inutos ni si Safety. Ay, hindi po, ito. Baka bumi, mo mo yan. Pag di ko na hako to, di, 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 ako? di, po, di. di mo, di mo ako. Hindi, wala mo sinabi. Di wala akong sinabi ko ng Dreamman? Meron, Paul! Sinabi ha? mo kanina, di ba? Di wala. Didibdiban mo siya. Di wala. Ba? Wala akong sinabi ng Di may sinabi ko. Di wala. Di ligman, di ba? Wala. Meron. Nalit-ulit mo pa nga po, Ikaw, eh. eh. di Pagbagong pasok yung ano natin, Hilper, utusan mo. Hindi eh. pa nila alam yung ano eh. Pasikot-sikot dito sa site eh. Mamaya baka mapakil ka, nakasiktisyos ka ba? Ayun mo. Ah, oh. Eh, ligman, eh... Pauna muna lang muna. Ano ba yung ano? Tila pa ko na doon. Basura pero, wala naman ito po. Baka mo nga. Didibdiban <tindi> mo ko, wala ka? Di wala. Wala akong sinasabing kita. Wala. Yan ang balita ako. Sanggaran ang formal eh. Ha? Di wala Hindi, hindi. Ako sila. Ako ang pinakamabait dito. Di ba mabait ako? Di po. Halos lahat niya kami rito Takot sa iyo eh. Ha? Di. Ha? Ha? Eh, Ay, ako, nagtataka nga ako po. Mag-return mag na ba ganyan yung suit mo? Ano po? Kalalaya ko lang po na Wala akong ilang damit po eh. Kalalaya ko lang Kalalaya mo eh. Oo. ba yung dati mong yun eh po? Oo. Oh, sa munti ako ang gamit Ha? Munti. Bakit? Bakit? Nakita ka ng munti. Kaso so, multiple eh. Multiple Eh, dati akong pinaka api ng mga tarong doon sa Oo. Parang oh, ako. Para. Ngayon. Apat yun. Ay, balilima ka. Eh, yung isa nakatakbo. Pero may tama rin yun. May tama rin. May tama rin yun. Nakatakbo yung isa. Anong ginawa siya? Bakit mo na ano? Eh, yung lagi akong ina-update. Lagi akong pang... Di ba ayos yung sa akin? Ah, ganun ba yun? Oo. Oh, kaya kung nagawa yun eh. Mag Mag-merienda ka muna. Ha? Merienda ka? Muna. Ha? ka muna. Di, paano to? Di, ako mabalad. Sigurado ka po? Oo, oh, merienda ka muna. Break time, break time yun. Mag-merienda ka muna. Mabait ako, mabait ako, iba? Iman Apa yang kau Selamat kau Ha? Selamat Oh Ingat ke? ha? Selamat kau Oh Iman Yung NBA yung kailangan ko